Pinag-iisipan mabuti ni Alua ang offer ni Bjorn. Bihira lang dumating ang ganitong pagkakataon, lalo't hindi naman siguradong may drop ang guardian na essence. Handa si Bjorn harapin ang pagkakataon. Pumayag na si Alua dahil na rin sa mas rare ang essence ng corpse golem. Tagumpay si Bjorn sa naging plano niya. Ilalagay ni Alua ang essence sa loob ng isang test tube para mapag-aralan. Hindi rin naman pwedeng gumamit ng essence ang mga wizards, mamahalin ang test tube na ito at sa sobrang mahal ay hindi sulit na paglagyan ito ng essence na mababa pa sa 6th rank. Gayunpaman ay handa si Alua na gamitin ito sa essence ng corpse golem kahit pa ito'y 7th rank lamang, ganito niya kahalaga ituring ang rare na essence na ito. Matagumpay nilang naisilid sa test tube ang essence at nagsimula na ulit sila sa kanilang paglalakbay. Huminto ang mga adventurers sa harapan ng mga estatwa, hindi naman ito mukhang gargoyles. Inusisa ni Alua ang statua, may nalaglag namang libro nang may pindutin siya sa mukha nito. Napabilib at napahanga naman si Hikurod sa lawak ng kaalaman ni Alua. Ang libro na ito ay tinatawag na Necronomicon, isa itong magic book na naglalaman ng dark magic. Mahal ang librong ito at balak sana itong kunin ni Bjorn kaya lang ay naunahan siya ni Alua. Maraming alam si Alua tungkol sa pasikot-sikot ng rupture na ito pero nagtataka pa din si Bjorn kung bakit hindi niya alam ang item na nakatago sa statua kanina. Nagpatuloy sila sa pag-iikot ang paghuhunt ng mga monsters gaya ng mga gargoyle at chimera wolves. At ngayon ay makakasagupa na rin nila ang ikalawang mini-boss sa si Bow Knight. Natuwa naman si Alua dahil isa na namang rare monster ang kanilang nakaharap. Patuloy namang kinakabahan si Bjorn sa sunod-sunod niyang swerte. Merong tatlong uri ng Bow Knight. Una ang sadness type, nakakaasar itong kalaban dahil inaatake nito ang pag-iisip ng mga kalaban niya. Ikalawa ang hatred type, ito ang pinakamahirap kalaban dahil kahit maliit ay may tyansa itong magamit ang skill niyang Soul Slash na nagpapababa ng level ng tatamaan nito. At ang ikatlo ang Bow Knight na nasa harapan nila ang Craving type, kaya nitong gumamit ng skill na tinatawag na Vitality Absorption pero dahil may deteriorating magic si Alua ay wala itong silbi sa kanila at masasabi natin na ito ang pinakamadaling Bow Knight na pwede nilang makalaban. Ginamitan na ito ng skill ni Alua at agad na nila itong nag-api. Nag-drop ito ng essence, pakiramdam ni Bjorn na tuloy-tuloy na ang swerte niya. Ayon sa napagkasunduan ay mapupunta ito kina Bjorn. Pinapakuha niya ito kay Einar dahil babagay ito sa kanya na gumagamit ng malaking espada. At alam din ni Bjorn na mapagkakatiwalaan niya si Einar. Lubos ang pasasalamat ni Einar kay Bjorn dahil sa essence na ito. Sinimulan na itong i-absorb ni Einar nang maalala ni Bjorn na meron pa palang information na dapat nitong malaman sa pag-absorb nito. Nang matapos na itong ma-absorb ni Einar ay may malaking pagbabago sa kanyang katawan.
Ang dating naglalakihang mga muscles ay nawala na at naging slim na ang kanyang pangangatawan. Hindi pa ito nahahalata ni Einar kaya't nagtataka siya kung bakit parang naglakihan ang kanyang mga kasamahan, ang hindi niya alam ay siya itong lumiit. Pinaliwanag ni Alua ang epekto ng essence na ito kay Einar, kahit lumiit ay hindi naman nabawasan ang lakas nito, dagdag pa niya. Di naman ito matanggap ni Einar dahil para sa kanya ay hindi na siya matatawag na isang warrior dahil maliit na ang kanyang pangangatawan. Gayunpaman ay pinuri pa rin ni Alua ang lalo pang gumandang si Einar. Lalo namang nalugmok si Einar dahil ibig sabihin nito ay hindi na nga siya matatawag na warrior. Patuloy naman si Bjorn sa pagbibigay ng emotional support kay Einar. Pinayuhan niya itong subukan muna ang essence at ang makakalaban niya para dito ay isang Death Fiend. Kahit pinanghihinaan ng loob ay sinubukan pa din ito ni Einar. Nilabanan niya ito at nagawa niya itong talunin sa pamamagitan ng isang atake lamang. Lahat sila'y nabigla at ang matamlay na mukha ni Einar ay napalitan ng pag-asa. Sabay nag-celebrate ang dalawang barbarian habang ang iba naman ay nauna na sa paglalakad dahil hindi nila moari ang pagiging simple-minded ng mga ito. Nakarating na sila sa Guardian's Room. Masaya silang nag-uusap at sa wakas ay malapit nang matapos ang kanilang pakikipaglaban sa loob ng Rupture. Umaasa naman si Bjorn na makuha ang essence ng Guardian, pakiramdam niya ay sweswertihin sila base na rin sa mga nakalipas nilang drop rate. Hindi pa rin maalis ni Bjorn ang kaba dahil kahit sa dati niyang mundo ay di siya sinuswerte ng ganito. Iniisip niya kung ano pa ang pwedeng mangyaring masama sa kanila ngayon. Masayang bubuksan ni Hikurod ang pinto ng Guardian's Room nang biglang mapansin ni Bjorn ang kulay ng hawakan ng pinto. Sinubukan niyang awatin ni Hikurod pero huli na ang lahat. Bukas na ang pinto at ang masasaya nilang ngiti ngayon ay napalitan na ng kaba. Hindi isang Death Knight ang makakalaban nila kundi isang vampire. Bukod pa doon ay may talino ito at pangalan, indikasyon na napakalakas nito. Ang mga monsters ay nahahati sa apat na kategorya. Mutant species, gaya ng mga goblin archer at swordsman, angat sila sa normal na goblins. Higher species, sila ang mga monsters na mataas ang rank para sa floor kung saan sila makikita. Rare species, sila ang mga mahihirap makitang monsters gaya ng corpse golem na makikita mo lamang sa loob ng rupture, at ang panghuli ay ang mga monsters na may pangalan at may mga memorya, meron din itong mga titulo, tinatawag silang superior mutant species. At ang pangalan ng kanilang makakaharap ay si Cambormire ang Vampire Duke. Tinakasan nila ang kalaban nilang vampire, alam ni Bjorn na isa itong 5th rank monster at malakas din ito sa melee combat at dark magic. Hindi naman makapaniwala si Aluo na isang superior mutant ang Guardian dahil wala pang tala sa libro ng ganitong insidente. Sa 9 na taon na paglalaro ni Bjorn ay hindi niya pa nakakaharap ang Vampire Duke.
Nalaman niya lang ang tungkol dito sa isang video recording online. Nagtataka naman si Aluo kung paano nalaman ni Bjorn ang panganib bago pa man niya ito makita. Naiinis naman si Bjorn dahil kahit sa ganitong klaseng sitwasyon ay mausisa pa rin si Aluo. Sinabi na lang ni Bjorn na napakiramdaman niya lang ito. Napansin niyang kakaiba ang hawakan ng pinto gaya ito sa napanood niya. Pakiramdam naman ni Bjorn ay naging pabaya siya dahil naging kampante siya sa sunod-sunod nilang swerte. Minumungkahi ni Hikurod na lumaban na lang sila dahil hindi rin naman sila makakaalis sa rupture kundi nila ito matatalo. Sinabi naman ni Bjorn na mas maganda makipaglaban kung saan may sikat ng araw. Gumamit ang Vampire Duke ng skill niyang Spirit Form kaya't naabutan niya kaagad sina Bjorn. Agad namang nagcast ng nakabubulag na liwanag si Aluo. Kayang makateleport ng vampire sa kanyang spirit form, buti na lang ay mabilis mag-isip si Aluo kaya't nadagdagan pa ang oras para sila ay makatakas. Bigla namang may hindi inaasahang pangyayari, na-atake si Aluo at nasa masama itong lagay ngayon. Hindi naman maisip ni Bjorn kung paano ito nangyari dahil kabisado niya ang skill nito. Sinabihan ni Bjorn ang lahat na kailangan na nilang makalabas. Sinabi naman ni Hikurod na malabo na itong mangyari dahil walang malay si Aluo na tanging nakakaalam ng daan palabas. Sinabi naman ni Bjorn na alam niya ang daan palabas at nagpalusot na lang siya na kinabisado niya ang daan. Nasundan na ulit sila ng spirit form ng vampire, buti na lang ay nakalabas na sila sa lagusan bago pa man sila nito maabutan ng tuluyan. Di naman makapaniwala si Hikurod na nagawang kabisaduhin ni Bjorn ang daan kahit isang beses pa lang nila ito napuntahan. Gayunpaman ay hindi dito natatapos ang kanilang kalbaryo. Dahil sa oras na lumubog na ang araw ay magagawa na silang puntahan ng Vampire Duke. Inutusan na ni Bjorn silang kumilos, tumanggi naman si Tarjin at sinabing mas makabubuting dito na lang sila magpahinga. Nagalit naman si Bjorn dahil parang nawawala na ito ng pag-asa. Sa huli ay napapayag na niya si Tarjin. Nakahanap na sila ng pwestong pagpapahingahan, susubukan ng balikan ni Bjorn ang item na matatagpuan sa babaeng estatwa. Sinira na niya ito at gaya nga ng sa game ay nakuha na niya ang Tear of Goddess, isa itong one-time use potion na pwedeng ipanglaban sa evil-type monsters. Kinausap na ni Bjorn ang nagkamalay ng si Aluo, pinaliwanag niya ang kanilang sitwasyon at tinanong ito kung anong klaseng atake ang natanggap niya kanina. Hula ni Aluo na ito ay skill na tinatawag na pain sharing. Tinanong din ni Bjorn kung gaano pa ito katagal bago tuluyang gumaling, 20 minutos at pagkatapos nun ay kakayanin ni Aluo na gumamit ng 7th rank spell ng 5 beses. Tinanong naman ni Bjorn kung meron itong sun spells, nagalit si Aluo dahil isang kabastusan na tanungin kung anong Klaseng spells ang kayang gawin ng isang mage, alam ito ni Bjorn dahil nabasa na niya ito sa library kaya't ginamit niya ang kanyang pagiging isang barbarian para magkunwaring walang alam tungkol dito. Wala namang nagawa si Alua kaya't sinabi na lang niya na kaya niyang gumamit ng Solar Sphere, isa itong 6th rank magic na may properties ng araw, pero kailangan niyang mag-antay pa ng 30 minuto para makaipon ng mana. Sinabi ni Bjorn na siya na ang bahala at hindi na nito kailangan pang tumulong, kailangan na lang niyang mag-focus sa pag-iipon ng mana para mai-cast ang Solar Sphere. Mapapa-oo na sana si Alua nang mapansin niyang parang si Bjorn na ang naging leader ng kanilang party. Tinanong naman siya ni Bjorn kung meron pa siyang ibang naiisip na mas magandang strategy. Sumang-ayon naman si Hikurod kay Bjorn. Dumating na ang gabi at nakalabas na ang Vampire Duke. Kailangang tumagal nina Bjorn sa loob ng 30 minutos. Tuluyan na ngang nakalabas ang Vampire Duke. Agad na inatasan ni Bjorn si Tarjin na ilayo si Alua at protektahan ito. Umatake na ang vampire, hinarap naman ito ni Hikurod. Nagagawa niyang sabayan ang mga atake ng vampire dahil sa kanyang weight balance skill na nagmula sa essence ng isang 7th rank monster na tinatawag na Iantro. Hindi maiuusog ang user na gumagamit nito, meron din itong shock engravings kaya't bagay na bagay ito kay Hikurod na isang tanker. Magkabilaan namang sumugod si Bjorn at Einar habang si Hikurod ang tumatangke ng mga atake. Nagawa nitong makaiwas sa atake ni Einar pero nakaabang si Bjorn sa likuran nito. Nagawa ni Bjorn itong patamaan pero nasalag ito ng vampire. Napa-atras ito sa lakas ng atake subalit si Bjorn ang siyang nasaktan dahil sa skill nitong pain sharing. Naging mga uwak ang katawan ng vampire at ito'y sabay-sabay umatake sa kanila. Ginamit ni Hikurod ang kanyang ikalawang skill, ang Living Armor's Emergency Restoration. Ang tanging goal ng mga uwak na ito ay malagyan sila ng dugo ng vampire. Ito ay isa sa kanyang mga skill na tinatawag na Sacrificial Seal. Ito ay isang uri ng buff skill na bumabase sa bilang ng mga kalaban na matatamaan ng dugo ng Vampire Duke. Tumataas ang regeneration rate nito base sa bilang ng na-curse na kalaban kaya rin ito makuha ang ilan sa mga skill ng mga kalaban nitong matitikman niya ang dugo. Ang mga vampira ay maraming malalakas na skills at bukod doon ay kaya din nilang gumamit ng dark magic. Pwede siyang maging usok para makaiwas sa atake ng kalaban, mag-transform bilang mga uwak at sumabog, kaya din itong mag-summon ng monsters gamit ang kanyang dugo. Marami siyang kayang gamiting skill dahil isa siyang high-rank monster. Tumalsik si Hikurod at tuluyan nang nawalan ng malay. Hindi na nito kinayang saluhin ang mga atake ng Vampire Duke. Nag-aalala si Einar sa lagay ni Hikurod pero sinabihan siya ni Bjorn na huwag mawala sa focus. Umatake ulit ito pero nagawang salagin Bjorn, tinanong niya si Aluo kung ilang minuto pa ang nalalabi. Sinabi naman nito na meron pang 5 minutong nalalabi.
Nawalan na ng malay si Hikurod na siyang tumatangk ng lahat ng atake. Pagod na rin si Einar at Bjorn kaya napagpasyahan ni Bjorn na gumawa ng delikadong hakbang. Inutusan niya si Einar na iligtas at gamutin si Hikurod at siya na muna ang mag-isang lalaban sa Vampire Duke. Sinunod ito ni Einar at dali-dali nang binitbit ang dwarf paalis sa battlefield. Binitawan ni Bjorn ang kanyang sandata, ang gagawin niya ngayon ay hindi pakikipaglaban. Direktang nakakonekta ang atake ng vampire kay Bjorn pero nagulat ito nang makita itong lumalaklak ng healing potion. Hindi makapaniwala si Aluo sa ginagawang ito ni Bjorn. Binabalak niyang tiisin ang mga atake sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng healing potions, wala pang nakita o nabasa si Aluo na gumamit ng ganitong pamamaraan. Hindi niya mawari kung anong sakit ngayon ang nararamdaman ni Bjorn. Ang sakit pa lang sa epekto ng pag-inom ng potion ay hindi muna mawari, dagdag pa rito ang patuloy na sakit na dala ng mga atake ng vampire. Umuusok ang buong katawan ni Bjorn, hindi malayong mamatay siya sa sobrang sakit na nadarama. Gayunpaman ay nagagawa pa rin itong kumilos at kahit na hindi niya nasasalag ang lahat ng atake ng vampire ay nagagawa naman niyang pigilan ang mga atake na papunta sa kanyang mga vital parts. Pinaalala ng pangyayaring ito kay Alua ang kanyang nabasa tungkol sa mga barbarian. Ang mga barbarian ay natatangi hindi dahil sa kanilang malakas na pangangatawan kundi sa tibay ng kanilang mentalidad. At ngayon ay naiintindihan na niya ang mga katagang ito. Inaya ni Tarjin si Aluo na tumakas na tinanong naman siya ni Aluo kung nahihibang na ba ito. Alam ni Aluo na ang tanging paraan lang para sila makaligtas ay talunin ang guardian. Napag-isip-isip naman ni Aluo kung ano ba ang ginagawa niya dahil maski si Bjorn na napakabata pa ay nagagawa ng mag-isip ng tama sa sitwasyon nila ngayon kumpara sa kanya na netoringang mage. Alam niyang katapusan na nila sa oras na matalo si Bjorn. Inutusan niya si Tarjin ang personal niyang alalay na tulungan si Hikurod nang sa gayon ay makatulong si Einar kay Bjorn. Kinakailangan niyang gumawa ng mabigat na desisyon kung gusto niyang makalabas sila ng buhay sa Rupture. Kinuha niya ang essence ng corpse golem na nakalagay sa test tube. At ibinato ito papunta kay Bjorn. Nagtaasan ang mga stats ni Bjorn nang tuluyan na niyang ma-absorb ang corpse golem essence.